Dito pa rin tayo sa ating uh, balitang talakayan. At uh, abangan natin yung balita ni uh, Army uh, Carranza tungkol dito sa selebrasyon ng ikadalawampung anibersaryo ng COMVIS at ng Radyo Natin Guimba, aarangkada na. Trash Run, takbo para sa kalinisan, bukas na po ito. Ibalita mo yan, Ariale, ay Ariale, Army.
<laughs> Hindi po ako si Arya Lea, ako po si Army Carranza. Yes, magandang hapon na sa ating uh, mga tagapakinig at sa lahat ng ating uh, viewers sa uh, live streaming sa Facebook at saka sa YouTube. Uh, sisimulan na bukas ang month-long celebration ng uh, ikadalawampung anibersaryo ng Community Visions and Initiatives of Nueva Ecija Incorporated o COMVIS at Radyo Natin Guimba. Tampok sa pagdiriwang ang dalawang dekadang paglilingkod sa komunidad, uh, katuwang ang mga sektor at institusyon sa bayan ng Guimba. Bilang kick-off activity, isang trash run ang isasagawa bukas ng umaga, October five, twenty twenty-four, Sabado. Isang fun run na may kabuluhan at may temang takbo para sa kalinisan. Layo ng aktibidad na ito na pasiglahin ang aktibong papel ng iba't ibang sektor, lalo't higit ng sektor ng kabataan, sa pagtataguyod ng pangangalaga sa kalikasan at kalinisan ng kapaligiran. Pangunahing katuwang o partner ng COMVIS at Radyo Natin Guimba sa event na ito ang lokal na pamahalaan ng Guimba sa pamumuno yan at suporta ni Municipal Mayor Jesulito 'Doklito' Galapon. Gaganapin ang assembly at maikling programa sa World City Colleges o W C C Guimba Campus mula alas kwatro trenta ng umaga hanggang alas otso. Tampok sa trash run ang mga paaralan at institusyon dito sa Guimba gaya ng uh, W C C, uh, College of Advanced Technology and Management of the Philippines o CATMAN Incorporated, Bartolome Sanggalang National High School, uh, Bonifacio Luz Natividad o Bloom Education uh, Foundation Incorporated. Kasama din dito ang uh, Guimba Menro o ang Municipal Environment and Natural Resources Office at ang Local Youth Development Office. Kaya bukas tatakbo para sa kalinisan ang kabataan ng Guimba. Mamumulot ng basura habang isinasagawa ang tamang waste segregation mula W C C papunta sa highway ng poblasyon, papasok sa bypass Bacayao, iikot ng Santo Cristo at babalik sa W C C Campus kung saan magkakaroon ng maikling awarding ceremony at programa. At yan kasamang G ang update uh, para uh, bukas, no? Uh, ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at uh, pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, Army. Uh, Trash Run, ano, uh, kakaiba doon sa mga dati nang uh, ginagawa na fun run.
Mm-hmm.
Oo. Sa trash run kaya ay uh, meron ding fun yung mga kabataan.
Mm-hmm.
Ano sa palagay mo?
Oh, ay, I'm sure matut- matutuwa yung mga bata kasi ano nga yan eh, parang fun run siya na merong kabuluhan, hindi lang siya yung simpleng tatakbo at uh, uh, magkakaroon nga ng kompetisyon, kundi uh, matutuwa sila kasi bukod sa mag-i-enjoy sila sa uh, pag, uh, pagpaparada at pagtakbo o paglalakad siguro, ay uh, mamumulot pa ng basura habang pinapractice ang tamang waste segregation. Diba?
Mm-hmm.
So, ano yan eh, uh, parang uh, for a cause and at the same time, natututo rin tayo, no? Hindi siya simpleng ano lang, activity na fun run na madalas eh, isinasagawa natin. So, medyo kakaiba ito actually at uh, I don't know, ah, siguro ito yung unang pagkakataon na mangyayari yan sa bayan ng Guimba.
Oo, parang awareness na rin. Oo, awareness na rin ah, sa kabataan itong ah, Trash Run.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya mga excited sila eh. Saka yung mga teachers na mga focal person kaugnay niyan eh.
Mm-hmm. Ayun. So, yun nga, no? Um, kasi, di ba, uh, mag-uugat kasi yan dun sa mga uh, recent nating experiences, di ba, na pagkakaroon ng baha dahil sa dami ng basura, yung pagkakaroon ng uh, uh, flash floods, no? At yung mga pagguho ng mga lupa dahil sa nakakalimutan na natin pangalagaan yung ating kapaligiran.
Mm-hmm.
Kaya ito, sisimulan natin sa ganito. At I'm sure, hindi lang ito yung magiging, um, tawag dito, magiging isa.
Yeah.
Hindi, hindi lang ito yung magiging activity kaugnay ng uh, ating uh, advocacy, no, para sa pangalaga ng kalikasan. By the way, yung month-long celebration na yon, nakalimutan natin banggitin kanina, uh, magkakaroon yan ng every week may celebration bukod sa trash run bukas. Sa, sa next week, by uh, anong araw yon? October twelve, no?
October twelve.
Oo. Uh, ang uh, magiging tema naman ng activity na kung saan kapartner din natin dyan ang uh, local government uh, unit sa pangunguna naman ng ating uh, rural health uh, uh, unit. Uh, ang, yung mga natutulungan na natin sa ating mental health program ay uh, magkakaroon ng socialization kung saan patuturuan naman natin silang magtanim ng mga gulay, di ba?
Mm-hmm. Oo.
So, may kinalaman pa rin sa environment.
Oo, ito na yung mga dating ah, natutulungan.
Mm-hmm.
Oo. Yung susunod na Sabado, ikatlong Sabado.
Yes. Tapos, yung susunod na Sabado, yon, magkakaroon naman tayo ng symposium, youth symposium, kaugnay pa rin sa um, climate change naman. So, itong dito sa, ano, dito sa uh, event na ito ay mag-i-invite tayo ulit.
Oo, oo.
In fact, ang i-invite natin ulit dyan ay yung mga makakasama na natin bukas. So, uh, by October nineteenth, yes, oo, mga, mm-hmm.
Ah, mga, mga, mukhang mga student leaders naman yata eh, yung dadalo dun sa symposium.
Ini-expect natin na around mga two hundred plus yon. Pero I don't know, ah, by experience, no? Dito sa trash run na to, parang three hundred to four hundred lang ang gusto natin. Ang ini-expect natin nga at dadalo, pero kahapon nagulat tayo, parang aabot na ng uh, one thousand.
San libo. <laughs> Oo nga, oo.
<laughs> May isang libong kalahok. Ayun, di pala natin nabanggit yung kanina, oo, na inaasahang dadalo ang na mga kabataan at makikilahok ay uh, nasa isang libong kabataan.
Oo.
Kasama na po dyan yung mga mag- magli-lead ng ating warm-up, yung exercise. At, oy, by the way, kasama pala natin ang Guimba Dance Company. Nakalimutan kong banggitin.
Ah, oo, oo, oo.
Sorry po. Sorry, Russell. Oo, sila, uh, nag-commit din sila na makakasama natin dito. At uh, mga kabataan din yan, na mga dancers, kung natatandaan nila, sila yung uh, nag-compete, no? Uh, in, para sa,
Ah, baka pwede rin natin silang uh, requestan ng ano, ng intermission ah, during the program, oo.
yun, o sa program. Mm-hmm.
Oo, yung dance, ah, Guimba Dance Company.
So, I'm sure magpapa-unlock sila dyan.
Oo nga eh. Yung ipinanalo nila, kailan lang?
Oo. Yun. Pwede.
<laughs>
Kaya lang baka, ba, mga ilang minutes kaya yun. Matagal siguro yun. <laughs> Pero I'm sure mag-enjoy yung mga tao.
Ah, may ano lang yon, minutes lang yon, oo.
Oo. Ah, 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 ah.
Oo.
Ayun. So, balik tayo rin sa symposium sa October nineteenth, Sabado. Gagan ang gaganapin naman ito sa Bartolome Sanggalang National High School, uh, sa kanilang gymnasium. At invite natin ang uh, mga kabataan na uh, student leaders and organization uh, leaders ng mga eskwelahan din at institusyon dito sa Guimba, uh, kaugnay ng uh, pag-aaral, no? At uh, ano pa ba yung pwede natin gawin bilang kabataan upang uh, para sa climate change. Ayun. Tapos, uh, syempre, yung ating culminating activity uh, sa October twenty-six, nagaganapin naman sa Municipal e-Library, ang uh, uh, kung saan uh, uh, imi-meet natin, ano, or magkakaroon tayo ng partners forum, no, kung saan yun ding mga partners natin, ng long-term partners natin at yung mga bago nating partners at itong mga institutions na uh, magkakaroon tayo ng uh, interaction at collaboration, sila din yung makakasama natin dyan sa Partners Forum upang pag-usapan naman yung uh, economic uh, aspect, no, uh, ng uh, well, dito sa Guimba at kung ano yung epekto ng uh, ekonomiya ng buong bansa sa ating mga local na mga dito, local na mga uh, merchants natin, oo, at saka mga entrepreneurs.
Mm. Oh, mm. Negosyante. Mm.
Ayun.
Yes, oo.
So, oh, busy ka ha, Ma'am G?
Sige.
<laughs>
<laughs> Oo nga eh, parang, teka, parang hindi na ako maihi eh.
Busy.
<laughs>
Oo, so sobrang ano. Uh, so see you, see you tomorrow.
Oh, syempre, alam mo, yung, uh, yung, yung month-long celebration natin yan ay uh, sa pakikipagtulungan ng marami para maabot natin, maging uh, matagumpay, ano.
Mm, exactly. Mm-hmm.
At uh, eto nga, gusto na natin ngayon pa lang pinapasalamatan na natin yung uh, sponsors natin ng ano ng uh, ng uh, fun run, no?
Mm-hmm.
Uh, ay fun run, <laughs> trash run, oo.
<laughs> Oo.
Uh, alam mo bang uh, uh, si Mang Dados Lugawan ang magluluto ng uh, lugaw, palugaw. Oo.
Oh! Ay, paniguradong masarap yan.
Uh, para bukas, yan.
Pipilahan yan.
Siyempre, pag Mang Dados Lugawan, eh, siya yata yung may pinakamasarap na lugaw sa Pilipinas.
Mm-hmm. Correct.
<laughs> Oo, kaya sa, pati yung galing sa ibang bansa, hinahanap yung pag-uwi nila dito, hinahanap yung uh, lugaw ni Mang Dado, di ba?
Mm-hmm. Dinadayo yan eh. Mm-hmm.
So, yan.
Ah, oo.
Tubig, aba, meron na rin mga nag-commit para sa tubig, pero bukas na natin i-anunsyo, <laughs> ha? Oh, salamat po sa mga ano, ayaw pa nila magpa-announce eh, no?
Ah, oo. Thank you so much. Oo.
At um, syempre, abangan din nila doon sa sa mga magpa-participate na mga estudyante, sa mga schools.
Mm-hmm.
Ang alam ko, pinakamalaki yata yung Bartolome Sanggalang National High School, saka yung uh, saka itong W C C, World City Colleges, na nagpaunlak sa atin na doon gawin ang venue, no?
Oo nga. Mm-hmm. W C C. Mm-hmm.
Ayan, si Ma'am Chelem.
Mm-hmm.
Ngayon pa lang, Ma'am Chelem uh, Esquivel, kami po yung nagpapasalamat na sa inyong pakikiisa dito sa ating uh, uh, trash run.
Mm-hmm.
Oo.
Mm-hmm.
Kaya um, meron din tayong iginayak, no? Iginayak na kaunting ano naman, reward doon sa mga mag-e-effort na nag-organize ng kanilang mga grupo, pinakamalaki, pinaka-creative, pinakamahusay sa pagsesegregate ng uh, basura.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun, abangan nyo din po yun bukas.
Oo.
Yan. Oo.
Oo.
Uy, salamat din kay Tita Baby.
Nagte-thank you na rin.
Kay Tita Baby Bernardino, kasi yung dalawang lu dalawang kalderong uh, lugaw, sagot din niya.
Ah, yes. Mm-hmm.
Yan. Oo.
Mm-hmm.
Sa kay tubig, dagdagan na yung mga sponsors natin ng tubig. Pero kung halimbawa't meron pang gustong magbigay, o ipadala nyo po dito yung tubig o abutan nyo uh, yung ating mga runners uh, bukas na iikot habang namumulat ng uh, basura, uh, pwedeng-pwede nyo po silang abutan o itchan ng uh, tubig. Yan. Kasi siyempre, uh, nakakauhaw din yun. Oo.
Mm-hmm.
At uh, siyempre, ang Menro, isa yan sa katuwang natin, ano, sa pag-oorganisa nitong uh, event na ito, yung uh, L Y D O, ang uh, kabataan,
Sige. Mm-hmm.
At uh, marami pang iba.
Oo, uh, mag-thank you tayo sa ano. Oo, si Sir Minro, syempre, uh, mag-thank you tayo kay Sir Gideon na uh, Gideon Pascual, yes, na siyang uh, punong uh, tagapag-check, uh, no?
Sir Gideon, ang head, ano? Siya yung head. Mm.
Actually, ngayon nasa training siya, pero sinisiguro niya na um, well uh, uh, communicated, no, yung kanyang mga personnel dito sa ating uh, activity. Ganon din sa L Y D O, si Ma'am uh, Maria Elaine Labasan o si Ma'am Lala Labasan na siyang uh, uh, department head po ng ating L Y D O. Magte-thank you din tayo kasi siniguro din niya na yung mga kabataan natin sa community ay magjo-join dito sa ating activity.
Mm. Mm. May, may nag-post, may nag-message dun sa post natin eh, sa tarpaulin kung pwede raw bang mag-join.
Siyempre, pa
Ah, hindi pa natin nasasagot yun, pero gusto nating ilinaw na nagkaroon tayo ng free registration, di ba, sa Google Form?
Oh, ma- ma- mm-hmm.
At uh, uh, kasi yung mga menor de edad, <laughs> ayan eh, seventeen pababa, ay uh, may waiver, kaya hindi tayo basta-basta magpapatakbo ng hindi registered.
Yes, oo. Para, ah, mm-hmm.
No?
Yun.
Oo, kasi may consent ng parent eh, lalo na dun sa seventeen uh, pababa.
Eh, mm-hmm.
Pero yung eighteen years old pataas, oh, hindi natin kailangan kasi may sarili na silang pagpapasya at pagdedesisyon.
Yes, correct. Oo. Ah, so, yun, meron tayong, uh,
Mm. Oy, sa pasalamatan din natin yung ano si Kuya Billy, siya yung nakipag-coordinate sa atin sa R H U, yung in charge sa medic.
mm,
Ang sabi niya, Ate G, uh, kumpleto po kami bukas, sabi ganon.
mm,
Lahat po ng uh, aming uh, nurse sa ano sa sa R H U, sa medic, lalo na sa medic, ay sasama po, sasama rin ako.
mm,
Uh, sabi niya.
mm,
Kaya salamat kay uh, Doktora Jean Tadeo na naging daan natin para uh, makipag, makipag-participate ang ating uh, medic ng uh, L G U. Uh, ganon din ano, si Doc Felix Lumang, uh, siya rin daw ay sasama at dida, dadalhin niya yung kanyang ambulansya. Pero gusto rin niyang mamulot ng basura.
mm. Oo, <laughs> nung una nagreklamo pa, eh, kasi yung
<laughs> Siguro ka ako, kaya gusto niya mamulot ng basura, gusto niya photo ops. <laughs>
<laughs> Oy, teka muna nga, bago tayo, baka makalimutan natin pasalamatan din yung ating mga kasamahan dyan sa Mayor's Office, si Ate Emily, I'm sure nakikinig yan, sila Ma'am Marlene.
And the company. Oo nga, oo. Mayor's Office, thank you po.
Oo, sila, sila Bern, uh, sila, hindi ko na matandaan yung iba pa nilang mga names. At lahat po na nasa Mayor's Office na nakatulong natin simula no, simula hanggang bukas, sila yung makakasama natin ng ano.
Oo, oo.
Kaya thank you very much po dyan sa ating mga kaibigan dyan at uh, ka-collaborate dyan sa Mayor's Office.
Okay.
Ayun.
Sige.
Uh, ano pa ba? Oh, yung Z-Dancers bukas, sila yung mag-lead ng ating Zumba warm up.
Zumba dance. Oo, yung, yung Z-Dancers.
Yes. Mm-hmm.
Oo. Ay, doon na nga rin daw sila magsusumba.
Ayun. <laughs> Doon na, oo nga pala Saturday, ano?
<laughs> Ay, <laughs> hindi na sila lilipat sa plaza.
Oo, oo.
Doon na rin. Di habang, ah, habang umiikot yung mga runners na namumulot ng basura, ah, sila naman ang maiiwan doon at ah, magsusumba.
Mm-mm.
Yon.
Yun.
Oy, saka yung ano, yung ating tatakbo, meron silang ano ah, ah, meron silang ano tawag doon, gloves.
Sige. Oo, meron tayong ibibigay na gloves. Bukod dun sa kanilang uh, uh, numero, pero na numero, bibigyan natin sila ng gloves para safe, oo.
Number, oo. Para hindi si- maka, ah, ha- maka, makahawak man ng hindi maganda, ah, ay, ah, oh, hindi mabango, ganon, ay naka-gloves sila para sa ano, sa healthy, for their healthy.
Or hindi, hindi mabango. <laughs> Oo. Oo, oo. Mm-mm.
Oo, ano pa ba?
Oo, para sigurado na ano, walang, ano ba, ma-infect or whatever, pagka medyo namumulot na ng basura.
Mm, mm, mm.
Siyempre, kailangan mag-ingat din para hindi masugat, gano'n.
Mm. Tapos maaga po kayong pumunta. four thirty.
Mm-mm.
Dapat ay, ay yun ang call time eh, nandun na. Pero ang oras ng takbo ay five thirty.
Mm-mm.
Kasi nga meron pa tayong ano, ah, meron pa tayong ah, pagtitiyak sa registration, ano, pagche-check.
Oo. Mm-mm.
Tapos meron pa tayong ah, warm up na Zumba.
Yes. Mm-mm.
Ayan. Siya si.
Um,
Oo.
ayun, makalimutan ko tuloy sasabihin ko. Anyway, so sige, ay, oh, live din nilang makikita pala yan sa ating uh, Facebook, uh, at, uh, Facebook page, maalala ko lang.
Ah, okay. Mm.
So makikita nila yung ating uh, activity tomorrow.
Live coverage.
Live coverage. Eh.
Mm.
Ayun naman eh, parang mm, excited.
Sige.
So dapat mga five P M tulog na tayo. Para ready tayo.
Para may lakas kinabukasan eh, no?
<laughs>
four thirty eh.
Oo, oo, ma.
Nandun ka na sa site.
Correct.
Oo. Yung mga organizer nito ay alas kwatro nandun na sa site.
Mm-hmm.
Kasi baka mauna pa yung mga participants. <laughs>
Tama.
Sige, maraming salamat, Army.
Sige. Okay, salamat at magandang hapon.